Magandang araw! Narito na ang ating aralin sa Makabansa. Week three, Day two na tayo. So, ipagpapatuloy natin ang pagtalakay natin sa pamilya batay sa bumubuo nito. Balik aral tayo. So, balikan natin ang aking malaking pamilya. Ano ang natandaan nyo sa kwentong ito? Okay, natandaan nyo na si Ben ay may isang extended family. Okay, dito, sa una, oh, yung pangunahing tauhan ay si Ben. So, ayaw niya ng may malaking pamilya kasi hindi daw siya makapaglaro dahil ang sikip na ng kanilang tahanan. O, parang mas okay sa kanya yung kukonti lang sila, no? Pero nung huli, na-realize niya na maganda pala ang may malaking pamilya. Kasi sa oras ng pangangailangan, kagaya nung biglang may kumulog, ano, kumidlat, mag-isa lang siya, tas nawala ng ilaw, natatakot siya na wala siyang kasama. So, doon niya na-realize na masaya pala ang mayroong isang malaking pamilya. So, sino-sino ang kanyang mga kasama sa loob ng tahanan? Natatandaan niyo pa ba? So, nandoon si Lolo, si Lola, yan, yung kanyang nanay, tatay, syempre kasama rin niya yung kanyang pusa, no? Meron din siyang tito at tita. So, bakit masaya ang ating pangunahing tauhan sa pagkakaroon ng malaking pamilya doon sa wakas ng kwento? So, nabanggit ko na kanina dahil uh, naranasan niyang maging mag-isa. Pero, nung naging mag-isa siya, akala niya ay magiging masaya na siya. Pero umiyak lang siya dahil biglang dumilim, tapos kumulog pa, at mag-isa lang siya. Although kasama niya ang kanyang pusa. So ngayon, layunin natin sa araling ito ang makapagbahagi ng masasayang karanasan kasama ang pamilya sa pamamagitan ng pagkukwento. Ano ang nakikita ninyo sa larawan? O yan. So kung ang sinabi nyo ay nagpipiknik, tama kayo. Naranasan nyo ba to sa inyong pamilya? Ang magpiknik, no? So halimbawa, meron kayong malawak na bakuran. Pwede kayong doon magpiknik. O magiging masaya yon kasi iba yung ano, iba yung view kaysa yung nasa loob kayo ng tahanan kahit kayo ay nakaupo lang sa sa mga damuhan. O yan, kung wala naman, maaari kayong maghanap ng isang lugar na madamo at magandang pagpiknikan, no? Yan. So maiiba lang yung view, mas magiging masaya kasi kakaiba. So dito, sino-sino ang mga nasa larawan? So nandito si nanay, tatay, at dalawang anak. So anong klaseng pamilya to? Ito ba ay extended, two-parent, or solo parent? O, kung ang sagot niyo ay two-parent family, tama kayo. Ano ang kanilang ginagawa dito? O, sinabi ko na kanina, sila ay nagpipiknik. Masasabi mo ba na isa silang masayang pamilya? Siyempre naman. Bakit? O, makikita sa kanilang mukha na masaya sila sa kanilang ginagawa.
So, sino-sino sa inyo ang nakaranas na ng ganito? So, kung hindi pa, maaari niyong yayain ng inyong pamilya na gawin ito paminsan-minsan. So, kailangan ito sa ating pamilya ay nagkakaroon tayo ng bonding para makalimutan yung mga, ayan, yung mga problema, galit, at mayroon namang masasayang memory sa family, no? Okay. So, kung hindi nyo man to ginagawa, ano yung masasayang ginagawa ninyo kasama ang inyong pamilya? O, sige nga, magbahagi nga kayo. O, nakapagbahagi ba ang bawat isa? Kung napag-, nakapagbahagi kayo, mahusay. So, maaaring ang ibang bonding nyo, halimbawa, naglalaro kayo sa labas. Yan. Sama-sama kayo naglalaro, kaya sama-sama kayo namamasyal, kahit hindi kayo gumastos ng malaki. Basta magkakasama kayo, kagaya ng paglalaro. Yan, pwede kayo maglaro ng sama-sama, hindi kayo gagastos ng malaki, pero magiging masaya kayo. Ito pa ang ilan sa mga isang mga pagdiriwang o pangyayari sa ating buhay na maaaring magkakasama ang pamilya. Kagaya nito. Ano ito? Yan, Pasko. Yan, okay. Ito ay isang Pasko. Isa ito sa mga tradisyon ng mga Pilipino. Pilipinong pamilya ang magdiwang ng Pasko. Although merong mga pamilya na hindi sila nagdiriwang ng Pasko, pero okay lang yun. No, parte yun ng kanilang relihiyon, kaya dapat natin silang igalang. Pero pa, para sa mga nagdiriwang, ayan, kahit hindi uh, maraming handa tuwing Pasko, ang masaya kayo ay sama-sama at tayo ay sasamba o magsisimba tuwing Pasko. Uh, ano naman ito? Siyempre, lahat pamilyar dito, no? Birthday o kaarawan. Yan. So, isa rin ito dapat sa mga pagkakataon na magkakasama tayo. Kagaya ng Pasko, uulitin ko, kung walang masyadong handa sa inyong Pasko, kung, kung may pansit, yan. O kung may maliit na cake, okay lang yun. Ang mahalaga ay kayo ay malusog at walang sakit. Hindi natin kailangan lagi ng bonggang birthday kung wala namang pambili. Ano? O, hindi na kailangan mangutang ni nanay at tatay. So, ang magandang i-wish kapag ka mga ganitong may birthday tayo ay kapayapaan, kalusugan, at pagmamahalan. Eto naman, ayan, ano ito? Nagsuswimming. Ayan, kapag walang pasok, pag bakasyon na, lalo na kapag summer, ito ang isa sa pinakamasaya at pinakamagandang ginagawa ng pamilya para makapag-relax. O, sino sa inyo ang gumagawa nito? O, very good kung ginagawa nyo to, no? O, nung bata pa ako, sa ilog kami naliligo kasama yung mga kapitbahay namin. Yan, walang bayad, libre. Kung may mga ganun kayong lugar, maaari nyo yung gawin para matipid pero nakapag-bonding kayo.
Eto, isa to sa pinakamahalagang ginagawa ng pamilya. Wala kayong gagastusin pero malaki ang balik. O pagsama-samang nagdadas-, nagdarasal ang isang pamilya. Isa ito sa pinakamaganda at pinakamahalagang gawain ng isang pamilya, ang sama-samang nagdarasal. At hindi dapat natin ito kakalimutan. Kasi nga may kasabihan na the family that prays together stays together. Eto naman, anong ginagawa nito? Sila ay, eto yung sinabi ko kanina, namamasyal sila sa parke. Okay? Namamasyal sila sa parke. Eto naman, sama-sama silang kumain. Walang okasyon, pero sama-samang kumakain. Kahit ano pa yung gaano ka-busy ang pamilya, dapat sama-sama. No? Iiwanan yung gawain para kumain ng sabay-sabay. Hindi maganda yung nauna yung isa, tapos yung isa ay, uh, mamaya nakakain kasi busog pa siya. O kaya naman dahil busy pa siya, busy pa si nanay, hindi mo na siya kakain. O dapat iiwanan mo na lahat ng ginagawa para lahat ay sama-samang kumakain. Ayan, kasi isa ito sa nagpapatatag ng isang pamilya, yung sabay-sabay kayong kakain. At saka hindi magandang makasanayan ng isang pamilya na kanya-kanya kayong kumakain. Eto naman, kailan ito? Ayan, tuwing bagong taon. So yan, isa ito sa masaya na pagdiriwang sa Pilipinas, hindi lang sa Pilipinas, maging sa buong mundo. O, ngayon mga bata, alin sa mga pinakita ko ang ginagawa ninyo at pinaka nagustuhan nyo? So ngayon, nais kong iguhit ninyo yung pinakagusto ninyong karanasan kasama ang inyong pamilya sa inyong uh, notebook o papel. O yan, tapos ipakita sa pamilya nyo o sa inyong guro ang inyong iginuhit. Maaari nyong ibahagi ito sa klase nyo o kaya sa inyong mga kasama sa tahanan.